Ayan na mga kanoypi. Ito na yung gagamitin natin para sa ano, sa ilalagay natin doon sa loob ng bahay. Ayan, nakabili na rin tayo kahit papano, di ba? What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ngayon pa lang tayo lalabas, ten twenty-six na ng umaga. Tanghali na mga kanoypi. Bale, hindi sana ako lalabas ngayon. At may gagawin tayo dun sa bahay sana. Magdi-D I Y na naman ako. Kaso lang, hindi ako makapagtrabaho ngayon dahil masama pa rin yung pakiramdam ni Rinyan. At syempre, tawag nun, hindi muna tayo magtatrabaho sa bahay. Bale, mamamasada na lang ako ngayon mga kanoypi para kumita na naman ng pera. At yan, pinapainit ko na si Mia ngayon. Hindi ko na napunasan masyado si Mia. Siguro bukas na lang, wawashingan ko na lang bukas mga kanoypi, linggo. Araw pala ng Sabado ngayon. Let's go, let's go. Sara ko muna yung pinto. Tukatan yung tulanan niya. Yan.
Sa may one six eight.
Ah, sige.
Sa ano kuya? Sa may one four.
Saan, Watson?
Tapat ng Pandayan.
Ah, sige.
Doon na lang po kuya sa may
Okay. Ayan, naibaba na natin yung pasahero natin mga kanoypi. Buena mano. forty pesos mga kanoypi. Makakahabol pa sana tayo ng ano, pasada ngayon. Alright, alright. Ayan, tanong natin kung magkano isang rolyo ng ano, uh, yung foam mga kanoypi. Insulator. Ate, ano ti may sa rolyo niya aja insulator?
Insulation foam, no?
Insulation.
Double no single?
Nya, sagmanaji nga eh. Or single
Single. Ano di single? Wala lang.
insulation.
Single yun tayo insulation foam niya na.
Ayan mga kanoypi, dalawang libo daw dito yung ano, yung insulation na ano, na ilalagay sa yero. Kasi sa sobrang init doon sa bahay. Yan yung ilalagay natin mga kanoypi, D I Y ko yung bahay ko. Try natin magtanong dito sa ano, sa Jose Hardware. Ate, sagmanaji may sarolyo yung insulation.
Yan ako, sir. Single, double, five millimeter.
Saan mo na yung single yo? Apay dapay kapos ko lang ay.
five millimeter, uh, ten millimeter.
Ay five millimeter lang ay. Damaga lang uy. Single kan double.
Ko, sir. Di double two five forty-five.
two
Tapos, di single one eight fifty-six.
one eight fifty-six. Manong meter saya? fifty. one eight fifty-six. one eight fifty. six. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo.
Yakiniku lang.
Saan?
Yakiniku. Si Kuya Noy.
Kilala mo ako ah. Thank you. Yakiniku. Ayan, kakain sila ng samgyupsal mga kanoypi sa taas. Tayo, bibili pa ako ng ano, ulam naming pananghalian. Mag-aadobo daw si Missus Kanoypi. Anong oras na mga kanoypi? Alas dose na ata. <laughs> Ayan mga kanoypi, bili tayo dito sa Megabin ng insulation. five millimeter. Lagay ko lang to, baka ayan o, umaandar si Mio.
Tapos,
Hello? Hello? Oh, five. Ito na eh. Shopee. Hello? Shopee.
Shopee, P, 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 P.
four thousand. Ah? four thousand forty-four. Hindi na mata. four thousand mata.
Nothing ay.
May one ko na. one thousand forty.
No one. Mana?
one forty-four.
Nothing ay.
one four twenty. Pero may bawas sa insulation. One side lang mo kaya.
Aja nga eh, do side by side nga eh.
Side by side. One nine, uh,
Two, four.
one nine twenty. five millimeters.
Aja lang garo doon. Nga ti ko ano mo nuna na jay, aja ay ginaganan. Dati aluminum foil na jay nga to.
Hmm. May ba lang, no di ko. Or di pum di makita.
Aluminum foil na ti ko.
May kabila mo eh.
Ibalay ko nagpudot.
Ito naman ah.
Oh, garod so garod nga i-D I Y ko lang ang tanong.
Ayubing mo ay.
Tadi balay. So kaya nga ikakastana ta napudot lang ko na. Bale yung presyo niya nasa one four twenty. Kasya naman na siguro sa bahayan mga kanoypi. Thank you, thank you. Bale yung presyo nito mga kanoypi na insulation na five millimeters yung kapal niya. Tapos hindi siya double-sided mga kanoypi, single lang. Uh, one four, one four twenty yung presyo niya.
Yan, binili ko na kasi ano, kailangan na kailangan sa bahay yan. Mainit. Sobra sa bahay. Kailangan ko lang lagyan ng ganyan para hindi mainitan sa loob. Hindi mainitan si Baby Erica.
Ano bossing?
one fifty lang.
one fifty? twelve.
Ito yun eh. Paano dati ko ano?
Twelve boss.
Pasilatan.
Okay. Masagan.
Lasagan niya lang.
Tawagin mo. Yun.
Wala pa ba yung Lovers in Paris?
Uy, Lovers in Paris. Sino ba yan? Marites mo naman.
At si Paning.
Yan si Paneng. Tsaka si Panong.
Nagsapa kayo na paibos ha.
Magandar karne.
Thank you. Okay. Ayan na mga kanoypi. Ito na yung gagamitin natin para sa ano, sa ilalagay natin doon sa loob ng bahay. Ayan, nakabili na rin tayo kahit papaano, di ba? Insulation. <laughs> Insulation pala yung pangalan nito eh. Kaso isang side lang yung may ano, parang aluminum foil niya. Okay na yan. Sana magkasya dun sa ano, sa loob ng bahay. Bali, yung haba nito nasa fifty meters. Sana talaga lahat ng ano, lahat ng pagitan dun sa ano, si purlins niya, malagyan. Bigat din. Gugutom na ako mga kanoypi. Bali, dito natin ilalagay mga kanoypi sa ano, sa loob. Ayan. Kung nakikita nyo.
Yan yung mga pagitan niya. Diyan natin ilalagay yon. Pag ganun, pa straight. Para kahit papano, pwede pa rin magsabit ng ano, ng sinampay dyan. Ah, dito kasi sobrang init mga kanoypi. Ayan. Nandito tayo ngayon sa loob ng bahay. Mainit. Yung singaw ng ano, yero. Ah, ano, sobrang init. Kaya, ayan. Si Baby Erica, nandiyan oh, nakatulog sa kanyang crib. Minsan, pag tanghali na, dito na sila sa baba natutulog nila misis. Ayan, lalabas na naman tayo mga kanoypi. Hahabol tayo ng pasada ngayon. Kahit Sabado, matumal. <laughs> Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa A G L. Antay tayo ng pasahero dito. Ako lang yung tricycle na nakaparada dito. Grabe, malinis ngayon. Araw kasi ng Sabado, lalo na bukas, Linggo. Siguro mas maraming pasaheros bukas kasi maraming magsisimba. Ayan. Ngayong Sabado, wala. Ang dami pang tricycle dyan sa highway. Kala ko nga may madadatnan pa ako na tricycle dito sa ano, sa A G L. Buti na lang, wala. At kung may pasaheros na, tayo na yung magkakarga, di ba? Hintay-hintay lang tayo ng pasaheros. Kahit malong distance sana tayo mga kanoypi, mas maganda yon. Para kumita tayo ng pangbili na naman ng ulam bukas. O mamayang hapon, di ba? Yan, may pasahero na tayo. Saan tayo?
Palengke, palengke na, boss.
Kala ko S M na.
Palengke ng Davao.
Palengke ng Davao. Ayun yung sa Divisoria.
Ano masadkar?
May tapakan. Relax now.
Oo. Yan, oo.
Mukhang sahod nga na, boss.
Wala pa. Sa Webis pa.
Pero dyan na kayo, hindi na kayo matatanggal dyan.
Saan?
Dyan. Kaya ng maintenance dyan. Ayos yan, dire-diretso na.
Wala kami kasi.
Oo.
Titigil lang kami.
Ay, yung itaas ko.
Eh, na tayo?
Pakain tayo sa loob!
Doon na sa taas. Makdo, Makdo.
Mahirap ang buhay ngayon, pare.
Ha?
Mahirap ang buhay ngayon.
Kaya nga. Lakas ng ulan, malakas. Stranded dito sa bayan. Antay tayo ng pasaheros mga kanoypi. Pakabsutan na tayo. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Bali, nakapag-reply na naman kanina si Missus at nandito yung mga pangalan nyo. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisan na natin. Medyo marami-rami to kaya tapusin nyo tong vlog na to para malaman nyo kung nandun yung pang- pangalan nyo <laughs> mga kanoypi, no? Umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from California, U S A. Shoutout na rin tayo kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bacudo Garcia Abalos from U S A. Uh, congrats sa inyo Kuya at Ate sa bago nyong baby. Yan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York City, U S A. Shoutout na rin tayo kay Felipe Santiago. Shoutout na rin kay Flore Popa. Shoutout na rin kay Calzada Europa. Shoutout na rin tayo kay Uncle Stevie Doc Santiago from Bitis, Pampanga. Ayan. Shoutout na rin tayo kay Marian C J in Israel. Shoutout na rin kay Dance Vlog. Shoutout na rin kay Roy Castro. Shoutout kay Al Chris. Shoutout na rin kay Welder Lebran. Shoutout na rin tayo kay P three K T V. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa.
Shoutout na rin tayo kay Zon Santiago. Shoutout na rin kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin kay Ilocano Ak Balyudong. Shoutout na rin kay Sherwin J. Shoutout na rin kay J B T Vlog. Shoutout na rin tayo kay Gisjan T V Kabigkis. Shoutout kay Lo Soriano. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sinaida Gala. Shoutout na rin kay Pangasinan Tour. Shoutout na rin kay Miguel Yerte. Shoutout na rin kay Lolita Bidoya. Shoutout na rin kay Dark Knight. Shoutout na rin kay Villakito. Shoutout na rin kay Ernesto Arceo. Shoutout na rin kay Junior Supangan. Shoutout na rin kay Gayam Mary. Shoutout na rin kay Boram T V. Shoutout na rin kay Edgar Flores ng Germany. Shoutout na rin kay Hats Libby. Shoutout na rin kay Jody Carno. Shoutout na rin mga kanoypi kay Edwin Rivera of Sun Life of Canada. Shoutout na rin kay Elpidio Estimada Ganaden. Shoutout na rin kay Ross Martin. At maraming maraming salamat na naman. Dito na naman nagtatapos ang shoutout natin mga kanoypi. So sa mga gustong magpa-shoutout, basta mag-comment lang kayo sa baba, antayin nyo na ma-reply ni Missus At pagkatapos nun, saka na masya-shoutout yung mga pangalan nyo mga kanoypi. Pagpasensya nyo na ako kung minsan walang shoutout. Ayan, busy si Missus Siya kasi yung taga-reply ng comment mga kanoypi. Alam nyo naman, may alaga siyang baby, di ba? Si Baby Kanoypi. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Stay safe na naman sa inyong lahat mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi, lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yun para sa aking pamilya. Ayan. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.